Nung hindi pa sinasabi na i-extend ng probinsyano, sabi ko, gusto ko yung last week ng probinsyano, merong isang malaking-malaking pasabog. Eh, which is sabi ko nga, gusto ko sana mag-guest ko dito si Lito Lapid. Ang ginawa ko noon, humanap ako ng contact person, si Tatay Bal, and then kinontak nila si, hanggang sa nakontak namin si Kuya Mark, hanggang sa makontak ko si Senator Lapid, and then nakipag-meeting ako sa kanila. Tapos na-starstruck ako nung nakita ko siya. Tapos tinatanong niya ako, ano bang atin? Kasi hindi niya alam kung anong purpose ko eh. Sabi ko gano'n, Sen, meron po sana akong idudulog sa inyo, kung maaari sana. Gusto ko po sana kayo mag-guest sa probinsyano. Siyempre nandun kami para alam namin na sana mapaligaya namin sila. Pero ang hirap kasi ng pakiramdam na alam mo na nalulungkot ka sa sitwasyon, pero kinakailangan mo silang paligayahin. Diba? Pero sabi namin, wala naman, hindi naman namin pakita yung kalungkutan, hindi naman namin pwedeng pakita yung kalungkutan o umiyak kami doon at sabihin namin nakikisimpati kami or nararamdaman namin, nararamdaman nila. Pero nandun kami para kahit pa paano, kahit sandaling oras ay mapaligaya sila at mabigyan ng lakas ng loob na muling makabangon. And then, nakakatuwa kasi ang probinsyano yung naging daan at kami bilang artista eh, na ipabatid namin sa kanila yung aming nararamdaman para sa kanila.
Okay.
Po eh, sabi nga po namin eh, yung pagkamatay sa kwento ni Ricky Boy, dun pa lang po nag-i-start ang kwento. Yung pa lang po yung second chapter namin. Kumbaga, sabi nga po namin, every time na nagkukwento kami, nagtatanim po muna kami. Kumbaga, binubuo pa po namin yung bawat character. Kaya dati, no, kung papansin nyo, nagtataka kayo, sino ba yung mga rebelde niyan? Ano ba connection sa buhay ni Cardo yan? Ngayon, ito na po, papunta na po kami dun sa totoong kwento namin. Kaya marami po mga character na bagong dumarating. And then, syempre po, habang nagtatagal, mas lalo pa po nagiging exciting yung mga eksena ng ginagawa po namin.